Nais ko pong paalalahanan mga content creator, ayon sa aking pag-aaral at sa aking karanasan, ganito po ang nagiging epekto sa sobrang pag-iisip kung ano ang iko-content mamaya o kaya sa kinabukasan.
Wow.
Kaya dapat po, dapat ito'y ating maagapan. Ugaliin po natin kumain sa umaga ng sapat, uminom ng gatas, at bago matulog, uminom ng vitamins. Hindi po ito pangkaraniwang sakit na dapat nating agapan. Kaya kung kayo sa inyo, mga gumagawa ng content, marami na po tayong napapanood na ganito sa kanilang mga page. Sino po ang nakaka-relate sa ganitong bagay? Ugaliin po natin kung kayo gagawa ng content ay sarado ang iyong mga bintana at pintuan upang hindi kayo mapagkamalan na kayo ay isa ng baliw na tunay. Kaya doon sa mga baguhan na katulad ko, ituloy na natin to. Umpisa na eh. Huwag na tayo mahiya, garapalan na eh. Iwasan lang natin na tumatawa habang natutulog, nakakaistorbo tayo sa ating katabi. Oo, dapat tahimik lang. Kahit puro katatawanan ang iniisip eh. Iwasan lang natin magpagutom para hindi mangyari sa atin ganitong kalagayan.
Wow.
At nakakahiya naman sa ating mga kapitbahay. Go lang ng go. Hanggang sa magkatotoo. Magkatotoo, baliw. <laughs> Ayoko na. Ayoko na.